Ay, mga kalabs, naputol na naman kasi napupuno yung cellphone ko. Doon ako na ano yung na, doon naputol doon sa yung pinipull out na yung anak ko sa school. Nililipat niya sa ibang school para hindi ko matawagan yung mga teacher at hindi ko makausap yung mga anak ko. So, nung nalaman niya na nagkukontak ulit ako sa kanila, sila ang nagpapakain sa anak ko at doon hindi ko na binibigay yung allowance ng anak ko sa kanya. Doon na sa school, doon ko na pinano sa ano yung every month na ako nagbabayad yata noon, every sahod, oo, nakalista lang yung ano nila.
Mm. Mm.
Kaya laking tulong nila sa akin nung wala ako. Sila ang naging parang ano ng taga bigay ng food sa anak ko, nagtaga-alaga kahit sa dami ng student. So ngayon, Ma'am Liz, eh, Ma'am, no, ano yung pinagkakaabalahan mo ngayon?
Mm.
Na wala ka na sa kantin, na kasi nag-stop na siya doon. So nagsarili na siyang may parang ano niya sa bahay, yung sariling negosyo.
Mm. Ako, before, hindi ako mahilig sa luto. Pero,
Dahil wala nang ano,
pag minsan, walang work yung, mawala ng trabaho yung asawa mo, mag-effort ka talaga as para masustain ang inyong mga okay, yung mga daily needs.
oh, support sa ano.
So, meron akong small business na dito lang sa bahay. May mag-order lang online. Meron akong mga kakanin like puto cheese, kutsinta, macarons, sapin-sapin.
Oh, yun ang ano niya.
Ang dami pa.
Puro dessert,
Oo, for dessert. Then, yung ano ko, yung specialty ko, yung ano, cake.
cake.
Oo.
Nag-online, nag-ano ka din sa online, yung online order.
Oo, yung ano, oo, sa mga friends ko.
Oh. So, mga kalabs, ipakita ko ngayon yung product niya.
Oo, yun lang. So,
Oo, ito yung kanyang pangalan ng kanyang, ito yan.
mm. Ito, Lisa, Cakes.
Lisa's Pastries. Dito po siya sa Cagayan de Oro. Kaya yung mga taga Cagayan de Oro dyan, ito ang product niya.
Ah, ito,
Kung gusto niyo umorder, ito po ang ano ni Ma'am Esther.
ito order ito sa ano, NGCP company, yung big company here in Cagayan.
Mm.
So, dalawang ano, dalawang mag-retire.
Mm. Nag-retire na siya. Oo. <laughs> Naiya siya, hindi pa kami nakabihis, nakapajama pa kami. <laughs> Kasi sabi ko kumakain kami kanina, kaya sabi ko mag-ano kaya tayo, wag hindi na tayo magbihis.
So, ah, Tingnan mo yung cake.
<laughs> Ito ngayon ang ano niya.
Ang dami kong cake, pero hindi ako mahilig sa vlogs.
Iba-ibang style. Oo.
<laughs> Yung friend lang nag-ano sa akin na i-vlog mo.
<laughs>
So siguro someday.
Mm.
<laughs> Oh.
Oo, para maraming makakilala sa'yo, mag-order.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya ito, kung
So ito, moist chocolate cake. Masarap ito.
chocolate ang laman, ang sa loob niyan.
Yeah. Oh, hindi 'yon ano, hindi yung chiffon.
Chocolate cake.
Oh, pero mas mahal siya compare sa ano, sa chiffon.
Chiffon. Chiffon cake. Chiffon. Ito naman, ang laman nito.
Same lang sila.
Ah.
Oo, chocolate.
Natikman ko nga yung ano niya kagabi, may ano, na gumawa siya.
Ang sarap.
May isang slice na nag-ano kami. Masarap yung ano niya. Ito si Ma'am Esther. Hello po.
<laughs> Hello.
Oh, sige, hanggang dito na lang po kami mga kalab. Salamat po sa panonood niyo sa amin.
<laughs> Bye.
Have a nice day. Bye, mga kalabs.